Sa isang mataong bayan sa timog ng Pilipinas, may isang kwento ng isang binatang itinuring na mahina, walang silbi, at bobo. Pero hindi nila alam, ang tahimik na ito, balang araw, ang magiging pinakamatatag sa lahat. Kaya panoorin mo hanggang dulo dahil ang aral ng kwentong ito. Baka ito rin ang bumago sa buhay mo. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Si Mang Ildefonso ay isang negosyante sa palengke na kumikita sa pagtitinda ng asin. Kasama niya sa bahay ang kanyang asawang si Aling Nida at ang dalawa nilang anak, si Rico at si John. Si Rico, ang panganay, ay sobrang mahiyain at halos hindi makakibo sa harap ng ibang tao. Si Jun naman ay kabaligtaran, palakaibigan at confident. Dahil sa pagiging tahimik ni Rico, madalas siyang tawaging slow ng mga tao. Marami ang nanlalamang sa kanya, pero ni minsan, hindi siya nagreklamo. Si Mang Ildefonso ay madalas mainis kay Rico. Anya, anak, kung hindi ka matutong magsalita, wala kang mararating. Ngunit ang paulit-ulit na paninisi ay lalo lang nagpapababa sa tiwala ni Rico sa sarili. Habang lumalaki si Rico, pati pag-aaral ay naapektuhan. Tuwing exam, natutorpe siya at hindi niya maisulat ang mga sagot kahit alam niya ito. Nang siya'y binata na, sinabi ng ama niya, tulungan mo na ako sa tindahan. Dahil ayaw niyang mabigo ang kanyang ama, pumayag si Rico, ngunit kabado at laging nagkakamali. Isang araw, habang wala ang ama niya, may tatlong lalaking tuso ang dumating. Pinapakuha ng tatay mo ang lahat ng asin para dalhin sa Maynila. Sabi nila, natigilan si Rico. Hindi niya alam kung totoo. Hindi siya nagsalita at kinuha ng mga lalaki ang lahat ng paninda. Pag-uwi ni Mang Ildefonso at makitang wala na ang asin, galit na galit siya. Ano ba yan? Niloko ka lang ng mga taong yon. Lumayas ka sa harap ko. Wala kang kwenta. Wasak ang damdamin ni Rico. Umalis siyang luhaan habang pinagtatawanan ng mga taong dumadaan. Pakiramdam niya'y wala na siyang silbi sa mundo. Sa gilid ng ilog, naglakad siya ng walang direksyon. Tama na. Hanggang dito na lang ako. Lahat ng tao, kinamumuhian ako. Habang papalapit siya sa ilog, isang batang lalaking may simpleng kasuotan ang biglang humila sa kanya paatras. Huwag! Sigaw nito. Bakit mo ako sinagip? Wala naman akong silbi, iyak ni Rico. Ngumiti ang binata. Ako si Basti, alagad ng isang matalinong guro. Kung gusto mong malaman kung may halaga pa ang buhay mo, sumama ka sa amin. Nagdalawang isip si Rico pero sumama rin. Dinala siya ni Basti sa isang kubong ashram sa paanan ng bundok. Sa ilalim ng punong akasya, nakaupo ang isang matandang lalaki na nakapikit, si Guro Matias. Pagkakita ni Rico, napaiyak siya.
Bakit ka umiiyak, anak? Tanong ng guro. Wala na akong silbi. Kung hindi niyo ako matutulungan, tapusin ko na lang ang lahat. Tahimik na nakinig si Guro Matias habang ikinuwento ni Rico ang kanyang pinagdaanan, ang kahihiyan, ang galit ng ama, at ang kawalan ng kumpiyansa. Pagkatapos, tumango ang guro. May solusyon ako, pero may tatlong araw kang pagsubok. Kapag nagawa mo ito, babaguhin nito ang buhay mo. Unang araw. Lumabas ka at kausapin ang sampung hindi mo kilala. Alamin mo ang kwento nila. Isulat mo. Kinabahan si Rico pero sinubukan niya. Tinanggihan siya ng iba, ininsulto pa ng ilan, pero nagpatuloy siya. Pagbalik niya sa guro, may ngiti sa kanyang mukha. Ikalawang araw. Turuan mo ang sampung batang lansangan tungkol sa kahalagahan ng tubig. Paano po? Wala akong alam. Ang alam mo ay higit na sapat, sagot ng guro. Nanginig si Rico habang nagsasalita. Pero unti-unti, nakatapos siya ng limang gamit ng tubig at ang mga bata ay natuwa sa kanya. Kinabukasan, bumalik siya para ulitin ito. Sa ikalawang pagkakataon, mas buo na ang kanyang tinig. Hindi na ako ganun kabado, ani Rico. Tumango si Guro Mesias. Kita mo. May tapang ka sa loob mo. Ikatlong araw. Bumalik ka sa iyong ama. Humingi ka ng tawad. Halos umatras si Rico. Hindi ko kakayanin. Kung hindi mo ito gagawin, hindi ko sasabihin ang huling sikreto, sagot ng guro. Lumakad si Rico pauwi, kabado, nanginginig. Sa harap ng kanyang ama, yumuko siya. Itay, patawad po. Pero bibigyan ko kayo ng dahilan para muling pagkatiwalaan ako. Nagulat si Mang Ildefonso. Anak, ikaw ba yan? Sa unang pagkakataon, nakita niya ang tapang sa mata ni Rico. Ipagpatuloy mo, sabi ng ama. Magsimula tayong muli. Pagbalik niya sa guro, tanong ni Rico. Ano po ang sikreto ng tagumpay? Ngumiti si Guro Mesias. Nahanap mo na. Hindi hiya ang problema mo, kundi takot. Kapag pinili mong magpakita ng tapang, kikilalanin ka bilang matapang. Mula noon, nagbago si Rico. Pinatatag niya ang negosyo ng ama at naging kilalang negosyante sa kanilang bayan. Hindi dahil matalino siya, kundi dahil pinili niyang magtiwala sa sarili. Ang tunay na tapang ay hindi kawalan ng takot, ito'y ang paggawa ng tama kahit natatakot ka. Kaya kung katulad ka ni Rico, mahiyain, takot, o paulit-ulit na nabigo, ito ang tandaan mo. Ang mundo ay tumitingin sa'yo. Ayon sa paraan ng pagpapakita mo sa sarili, kaya ipakita mong may silbi ka at paniniwalaan ka ng lahat. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.